Adobo cut.
Wala na, ito na lang ta. Ubos na.
Ito nga na sa kilo.
Bangon daw na ito.
Ilan nga tatlong ne? 450 grams.
Sige. Okay na yan. Kung ilan lang yan, less na lang. Ganito lang yan sa mga beginner, mag-cut ng buong manok. Ay, kanino be? O, yan na. Ay na yung kay Edgar Martin, nasa na? Yan na yung 3 kilong T-bone.
Tsaka sirloin.
Sige, dalawa lang yun, Jing, ha? Okay na yan, boss. Opo. Uy. Okay na yan, be. Pahingi akong basahan. Asan basahan ko? Okay. Malaman ng manok natin. Hindi yan payat. Maraming klase ng manok din. Parang baboy din yan.
1.5 lang na longganisa.
May payat. Sige, okay na yan. Ililis na lang. Okay. Dagdagan ko na lang sa ibang items niya yung kulang sa langgonisa. Bali, magkano lang yan? 500 lahat? O, yung 100, dadagdag ko na sa liempo niya. O, eto na, 3 balot. Adobo cut.